Samantala, mga kabrigada, tuloy-tuloy ang isinasagawang assessment ng pamahalaan sa pinsalang iniwan ng Super Typhoon Pepito, lalo na huyan sa probinsya ng Batanes. Ang OCD, mga kabrigada, patuloy ho na tinitiyak ang pagbibigay ng tulong sa mga pamilyang naapektuhan ng bagyo. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Office of Civil Defense ang agarang pagtugon sa pangangailangan ng mga pamilyang naapektuhan ng Super Typhoon Pepito. Ayon kay OCD OIC Assistant Secretary for Operations Cesar Idio, bibigyan nila ng prioridad ang relief efforts tulad ng pamamahagi ng shelter materials, family food packs at power restoration sa Region 5, partikular sa Catanduanes na isa sa hinagupit ni Pepito. 11 sa 16 na munisipalidad ang labis na naapektuhan. Naging pahirapan ang komunikasyon sa lugar kaya malaking hamon anya ang relief operation sa probinsya. Tatagal lamang kasi ng 2 araw ang kasalukuyang family food pack sa Catanduanes. Sinabi ni Idio na magsusupply ang DSWD ng 10,000 food packs mula sa Cebu. Depende na anya sa lagay ng panahon. Nakahanda na rin ang air assets ng pamahalaan para sa agarang pagdadala ng supply.
Ngayon, ito naman ay matutugunan ng DSWD na nagsabi na 10,000 na family food packs ay darating ito to be transported from Cebu to Catanduanes once weather permits. At nakahanda na po ang ating mga air assets na magdala ng mga family food packs doon sa nasabing probinsya.
Samantala, sinabi naman ni OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno na susubukang bumiyahe ngayong araw ng Emergency Response Team ng Department of Energy para sa pagbabalik ng kuryente sa Catanduanes. Patuloy din anyang nakikipagtulungan ang OCD sa mga lokal na pamahalaan upang matiyak ang maayos na pamamahagi ng tulong para sa tuluyang pagbangon ng rehiyon mula sa kalamidad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.